Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, hinahanap nga nito nila Farah at uh, nito ni Joyce yung uh, libro kung saan ay uh, malakas ang kutob nila na ito ang dahilan kung kaya natuto si Farah kung paano magkapalit ang kanilang mga kaluluwa. At uh, ito namang si Joyce ang gagawa ng paraan dahil siya lamang ang maaari makapasok doon sa kwarto nila Darius at Farah. Ngunit habang hinahanap nga niya ito at nakita sa may draw, ilalim ng drawer yung uh, libro, ay bigla na nga dumating si Farah at huling-huli na ito ay nasa kwarto nila. Samantala nakita naman itong sina Apo Berta at uh, itong si Darius sa isang restaurant at uh, natutuwa naman at talagang uh, sinabi nito ni Apo Berta na buti na lamang ay tinawagan siya ni Darius dahil marami silang bagay na dapat pag-usapan tungkol nga sa asawa nito. Tinanong niya nga agad si Darius kung may mga napapansin ba itong uh, pagkakaiba o pagbabago sa kanyang asawa. Ngunit magsasalita nga ba si Darius nang sa gayon ay ma-explain ni Apo Berta ang totoong mga nagaganap? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.